Dahan-dahan! <laughs> Hello guys, kain tayo. Masarap ang ulam namin ngayong pananghalian guys, kasamang, ay pangumagahan kasama pananghalian. Ayan, meron kaming pritong isda na salmon, may itlog, may talong na nilaga, at mayroong alamang. At syempre, meron kaming kamatis, may baboy na mataba. <laughs> Char. Yan, tas may sinangag.
Lechon.
Yan, kain tayo guys.
Lechon na baboy. Yan na to. Oh. Ba't yung pinutol mo pa?
Hmm. Mamaya, dalawang batang pa.
Dalawang <laughs> batangan daw. <laughs> Dalawang bakbakan. Yan, kain tayo. Sarap. At ano yan ngayon ni Madam Arian. Siya ang may ano niyan, may,
Akda.
may handa.
Akda.
Ano ba yung gusto ko? Alamang.
Masarap yan sa alam.
Mm, mm, sarap.
Ay.
Lalo pa kung may ano ito. Ano to? May honey na powder.
Yes.
Sarap.
Ayo, mga nerd. Yeah.
Mangantayon.
Hindi ka mga tiplat-tiplat ka. <laughs>
Sarap ano?
Hmm.
Ako.
Oo. Hindi matching kamatis.
Mm.
Yung ka nga to, oh.
Hmm.
Sarap yung kamatis.
Good for the heart.
Ang paganda ng kutis, ang kamatis.
Yeah!
<laughs>
Mama! Mangalan.
Sarap ano?
Mm.
Mm. Diba masarap?
Hmm.
<laughs>
Mm.
Kaya niyong magpakita sa kamera.
Takot kami.
<laughs>
Dati kami hiktik.
Hmm.
Sarap ang alamang, no?
Mm-mm. Lagyan ko ng suka yan. Suka.
Suka.
Mm.
Mm.
Tapos kanin. Itong kanin.
Mm.
Meron pa ng ano, si Tomboy.
Mm. Mm. Okay.
Sarap palang ganito, no?
Minsan, hindi mo pinapaluto ni Arlie.
Hmm? Hmm. Sarap.
Pero pag madalas na kami nagugulay, nagagalit na siya.
Bakit?
Siyempre, puro gulay. Sabi mo, hindi ka rin ng ano.
Hmm. Masarap talaga tong alamang na to, no?
Basta, one.
Ano tong?
Mm.
<laughs>
Tama kay Rio to.
Hmm.
Lagay ko dito.
Oo.
Eh, dyan lang. Baka kanin kainin mo ito rin.
Oh, sarap talaga ng talong. Hindi ako masyado sa isda. Kasi, hindi ko ano, gusto ko to ganito lang. Diba?
Mm. Kahit walang ulam yan, ang ulam yan, masarap ang ulam yan.
Oo, no?
Mm.
At samahan niyo na rin ng sarap na masarap na to.
Tas, lagyan mo na, ay, sarap. Hmm. Samahan niyo ng Coca-Cola.
<laughs>
At may matabang baboy.
Na lechon.
<laughs>
Ayun ang isda.
Mm.
Linis ko ba?
Ayokong paghalo yung ano, parang iiba. Gusto ko alamang lang, alamang. Yung may talong. <laughs>
Hindi na lang makulimlim.
Yeah. May kanin pa dun, di ba?
Hmm. Yan pa lang may in.
Mm.
May in.
Mm. Mm.
Hmm, makaawa na yung pusa.
Mm.
Saan kaya pumunta yung black na pusa niya?
Doon lang yun. Magala. Kamatamis yung ano, talong.
Mm, naging pitas. Makita mo yung pitasan niya, ma?
Mm-mm.
Pwede yan. Kinakain ko nga yun yung pitasan.
Mm-mm.
Ang sustansya niya.
Oo nga. Sarap ano? Kain pa tong.
Mm.
Mm. Sarap. Ganito lang ulam. Akin okay na yun, no?
Mm. Okay.
Ano niluluto mo?
Kain ng aso.
Hmm.
Nakakain.
Mhm.
Ito, may kama. Ayaw mo? Okay. Ay. <laughs>
<laughs>
Ganado.
Bakit?
Sabi ko, aray. Dahil nakita ko kasi yung kamay niya parang nahihirapan eh.
Mm.
Kaya,
Mm.
Una akong natapos.
finish line.
Magko-cook tayo. Pero okay lang yung alamang.
Mm.
Hindi siya nakakaumay. No?
Mm. May honey siya eh.
Ha?
Meron siyang honey.
Mm-mm. May honey kasi, no?
Mm. Pag asukal kasi. Mm.
Eh,